Trending ang hashtag blockout twenty twenty-four sa social media bilang pagpuna ng netizens sa celebrities at online personalities na umano'y tahimik lang sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Palestine. Sa website na blockout twenty twenty-four dot com, nakasaad ang iba't ibang paraan, kabilang dito ang pag-block ng social media accounts ng celebrities at online personalities na hindi raw ginagamit ang kanilang impluwensya upang mas mamulat ang lipunan sa lumalalang pag-atake. Sa pinakahuling tala, higit tatlumpu't limang libo na ang nasawi sa Palestine simula nang sumiklab ang gulo noong Oktubre. Halos kalahati nito ay mga bata. Samot-saring videos na ang naglipana sa TikTok kung saan nakalista ang mga taong kasama sa blacklist tulad ng K-pop boy group na Stray Kids, si Jennie ng K-pop girl group na Blackpink, at mag-asawang Justin at Hailey Bieber. Bahagi rin ng Blockout twenty twenty-four ang pag-boycott sa mga brand na naiulat na sumusuporta sa Israel.
Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News five.